Woo! Ayan mga kaakay at mga Noy Pips natin dyan, no? Pakita natin, Chef PJ, kung gaano ka-orange yung aligi at kakapal, no?
Kapal.
Babaeng alimango ang pagkain natin. Pakita natin kung paano ginawa yan. Simple pero napakasarap na recipe. Ito nga yung crab with the lemon garlic.
Lemon butter.
Garlic butter. Ano ba ang tamang translation no, Chef?
Oo. <laughs> Lemon butter garlic sauce natin na gagawin natin ngayon.
Yun, ako.
Ating crab.
Take note lang ha, mga noy at mga kakay natin. Pakita lang natin yung ating ginagamit na crab dito, Chef. This is babae, no?
Yes, babae.
Piling-pili ni Chef PJ yan.
Tinanggal ko na kanina yung ano eh.
Babae, nilinis mo na, Chef, no?
Oo.
Brinash, ayan, syempre, no? Kasi yung babae po, yun yung maaligi, no, Chef?
Yup.
Yung bakla, meron bakla nito, Chef, eh.
Meron, parang halo, may konting aligay ng malaman.
Ayun, yun yung bakla. Tapos yung lalaki naman, kung naghahanap ka ng talagang meat, pure meat, no?
Meaty. Oo, yun.
Meaty, yun po ang lalaking alimango. Mabibili niyo siya, binili natin to sa farmer's market, pinapili natin. Alam nila doon ha, pagka bibili kayo, pwede niyo tanong kung anong klase or anong specific na gender ang gusto nyong iluto.
Oo.
Sa araw na to, Chef, anong gagawin natin dyan?
Ito, i-steam lang natin to. Tapos gagawa tayo ng lemon butter natin na garlic sauce.
Ayun, simple-simple, no?
Oo. Napaka-simple, straight up, pero panalo.
Napakasarap, umpisa na natin yan.
Okay, Dex, yung crab natin, i-steam natin ng mga around 18 minutes.
18 minutes, Chef, ha?
Yep.
Saktong oras, ha?
Yes.
Pagka wala sila nung kagaya nung pinag-steaman natin na oven, kasi po yung gamit namin dito is oven na siya, steamer pa siya. Pwede yung normal na steamer lang, Chef, na?
Pwede naman, stove top lang.
Yung mga steamer lang, oo, yung stove top na steamer na tinatawag. Chef, anong gagawin mo?
Ito, tingnan natin yung dalawa.
Ah, babiyakin mo na, no?
Oo.
Yan, para makita natin kung maaligi. Yan, oh. Uy. Tong. Yun ang sinasabi ko. Wow.
Ayan, makita mo, Dex. Kaya inano ko lang na 18 minutes para hindi masyado ma-over.
Sakto lang, ano.
Medyo basa-basa pa na konti.
Basa pa, no? Ayan, ayos. At habang pine-prepare ni Chef PJ, ayan, naririnig nyo, kinakrak niya na kasi yung mga legs, no, para mas madali natin makain. Gagawin ko na yung ating sauce, no? Kung bakit meron tayong mga ganitong ingredients, kasi ito yung gagawin natin. Meron tayong butter, garlic, at lemon, no? Ayan nga po, simpleng-simple, lemon, garlic, butter sauce. Painit tayo ng ating wok.
Meron akong generous amount dito ng butter. This is about 1 whole butter. Any brand pwede kayong gumamit. So medium fire lang ang ginagamit ko sa pagtutunaw ng butter, mga noy at mga kakay, no? Para hindi rin masunog. At alam niyo naman po ang butter medyo sensitibo sa init. Konting galaw mo na medyo masobrahan sa apoy, di rin maganda lasa. Lagyan natin ng konting mantika para maiwasan yung sagarang pagkasunog nitong butter. So habang ginagawa ko to, Chef PJ nanonood sa talagang magaling magluto. Ayan. <laughs> Tatawanan ako eh. Oh. Okay, ayos na yan. Mainit na yan. Kumukulo na yung ating butter. Hininaan ko yung apoy. Tirahin na natin itong ating garlic. Napakadami. This is 1 cup, no? Nung ating garlic, ha. Ginayat-gayat lang po. Gisa natin. Sa pagkakataong ito, medyo lalakasan na natin yung apoy kasi may laman na pong garlic. Hindi na masusunog ang ating butter. Uy, napansin nila, chef, itong hindi naman ako hahawak ng kaldero at sandok kung di ako nakaganito. Wow! Ano naman yan? Tsura niya, no? At pag golden brown na yung ating bawang, gagamit tayo dito ng mixed wine, no? Lagyan natin. Ayan, oh. Uy, amoy. So, pakuloyin pa natin. Alam nyo mga noy at mga kaakay, marami po ang nagtatanong, no, bakit tayo gumagamit ng wine sa pagluluto. Nakita nyo, siya rin yung pinanglilinis natin. Pag may wine, madaling matanggal. Yung nanikip na yan, no? Yan, oh. Yung mga burnt na bawang po sa gilid, masasama, madali na siyang lutuin ngayon. And then afterwards, meron tayo ditong paprika. Maglagay lang tayo ng konti. Pwede na natin ibuhos yung hiniwa mong crabs. Chef, do the honor please.
Yes. Lagay na natin.
Yan, oh.
Para mag-sink in na yung sauce sa laman.
Sauce. Yan. Woo!
Kasi ito yung mga
Ito yung mga natanggal, chef, no? Sama mo yan, sayang din yan. Malalaman yan. Laki niyang nabili natin, eh. At meron akong iniwan si chef na isang buo para sa mas magandang pag-plating natin.
isang buo.
Ayan, ha. So medyo lakasan na natin apoy. So ang gagawin natin, incorporate lang natin yung ating sauce dito. Make sure lang natin na makover nung bawang, no, yung ating garlic na niluto kanina, itong lahat ng crabs. So stay tayo sa medium fire. Maglalagay ako ng ibang pampalasa. Siyempre yung lemon. Ayan.
Umaasim.
Pwede na po sa inyong pangasim, ha? Pwede naman mag-adjust. Zest. At para sa added color, maglagay tayo ng parsley. Pepper. At salt. Toss natin. Kaya hawak, chef. At sumasayaw yung ating kalan dito. And ating wok.
So, ganun lang kasimple itong ginawa natin. Lemon butter garlic sauce ng crabs ang kasama, syempre. Pwede rin po sa hipon to. Let's go sa plating na. Almost 30 minutes lang ang nakalipas, nakapagluto na tayo ng ganito kasarap na putahe na, alam mo yun na sabi ko sa iyo, Chef, restaurant grade at hotel grade na mga pagkain. No? Magagaya nyo sa inyong mga tahanan, sa mga gustong gumawa nito, napakasimple lang po. I think sa maraming beses na nakagawa tayo ng lemon garlic butter sauce, pare-parehas lang naman, no? Ang style. Siguro iniiba lang natin ng konti based on our palate, chef.
Tasting.
No? Yung ano natin, kung gusto natin ng mas maanghang, pwede may sili. Kung gusto natin ng mas maasim, no? Lagyan nyo pa ng karagdagang lemon. But this one is the best one for us. Ayan na nga, ang ginawa nating sauce. Chef, try na natin to.
Umpisa natin, tara.
Ayan. Kunin ko na tong isang to, chef, ha. Ayan, oh.
Okay, Kuya Dex.
Wow! Tingnan nyo itsura niya, no? So, kamayan lang. Wala muna tayong gagamiting kutsara dito. Buklatin ko na kagad to, chef. Nakakagigil yung aligi, oh.
Ang kapal ah.
Pakita ko po sa inyo, ha. Tignan mo yan, oh. Ay, ay, ay. Dinadaan-daan ko para makita nyo. Yun, oh. Umibabaw yung aligi na yun, oh. Yan, oh. Kunin ko to, ha, mga noy. Wow.
Yan, Kuya Dex, oh.
Talaga matatahimik ka, chef, no?
Kapal lang aligi.
Ang kapal ng aligi. At napakalasa.
Yan, oh. Buong buo.
Uy, yun, oh.
Pakita ko lang, Kuya Dex. Ayan, aligi yan.
Buong buo.
Buo-buo.
Buo na, chef.
Subo na to. Sarap. Kanin, Kuya Dex.
Meron. Ha? Pakiusog nga rito. <laughs> Dahil yung kamay natin. Chef, wala akong kanin, ha. So ba, lagyan kita konti, chef?
Yeah, Kuya Dex.
Ano?
Naghahanap ng kanin eh.
Yan lang sa'yo. Kuha lang tayong konti. Masarap to, papakin talaga eh. Mga kapirasong kanin lang kakainin natin dito, para dito.
At may kasamang sili, masarap to.
Yan ha. Tira. Uy, merong mga ano dito, chef, no? Sabihin natin bawal sila kumain ng mga ganitong klaseng pagkain. Yung na-allergy na.
Meron ako, Kuya Dex.
Ingat po, ingat sa mga gano'n, sa mga may, alam mo na, na-allergy sa mga seafood, no? Meron tayo, syempre.
Lagyan natin yung sauce.
Laban.
Ang sarap ng garlic doon sa ano. Tamang-tamang.
Sarap.
Yung ganun ka golden brown yung garlic po kasi. Hindi siya mapait. Hindi rin siya yung lasang matapang. Yung medyo hilaw pa, no?
Oo, hindi parang medyo may anghang na konti kasi pag medyo hilaw eh.
Ito tamang-tama. Alam niyo po yung nilalagay sa mga mani, no? Yung prinitong garlic sa mani, chef.
Yung parang adobong mani.
Ganun yung, ganun ang lasa. Tapos yan, no? Sawsaw mo rito, chef, oh. Pakita natin sa kanila yan, oh. Ayan. Wow. Grabe.
Sarap.
Although messy po kainin talaga ang crab, no? Pero worth it naman. Ito nga pala, nabili natin, chef, sa farmer's market, no?
Yes.
Yung, <clears throat> saka medyo medyo magaga, maganda. Maganda mga crabs dun, eh.
Marami ko pang pagpipilian kasi pag medyo patanghali na, medyo ano na, konti na lang na pagpilian na.
Saka, ayun nga, chef, reminder, no? Marami po dun sa nagtitinda, meron, magtatanong kayo. Ang hingin nyo, yung babae. Kasi, ayun yung ganyang ang aligi. Kasi yung lalaki. Yung lalaki, makarne, no, chef?
Makarne.
Makarne. Doon.
Ito yung isang dahilan ko, Dex, tinoorasan ko talaga.
Ah.
Hindi naman di siya dry na dry tingnan.
Ah.
Parang jelly yung pagka...
Yung steaming mo, no? Kaya pala 18 minutes lang, no? Yun.
Medyo parang may pagka-jelly yung dating no, ano, aligi niya.
Kasi nga, pag na sobra, tumitigas naman, chef, no? Tama. Walang tapon eh. Sa laki nung crab na nabili natin, chef. Gusto mong ano yun eh, oh. Talagang kukunin mo sa loob kaloob-looban. Ang daming laman.
Parang krema yung aligi. Sarap.
Wow. Ayan yun, no? No, yun. Yung aligi sa loob, oh. Pal. The best. Importante dito talaga maraming garlic. Tsaka yung butter. No, sir?
Yeah, oo. Huwag niyong tipirin sa butter para kung gusto niyo talaga masarap.
<laughs> Ayun kasi nagpapasarap talaga yung lasa niya.
Yun yung pinaka-base ng flavor natin dito.
Yung base eh. Yung butter. Parang, alam mo yung linamnam ng butter na, chef? Yung dadala.
Kasi yung katulad ng ginawa mo kanina kuya Dex, diba? Parang dinahandahan mo, piniprito yung ano.
Ah.
Hindi mo binibigla kasi masusunog naman.
Ang bigla.
Pag nabigla kasi, hindi cook through yung garlic. Pag medyo dahan-dahan na cook through talaga natin.
Correct. Ganda, tama. Ayun po, tip yun. Yung bang huwag ka mainip sa paggigisa po ng garlic. Yung ba kasi tinutodo ka agad po siya.
No. Yun yung mapait. Magiging luto.
Natudoan ka agad eh. Dandahan lang po ang bigay ng apoy. Naku. Ay, maraming salamat sa inyo lahat mga noy, ha. Siyempre, dito sa episode na pagsama niyo na naman sa amin. Thank you po sa followers natin sa Facebook page, no, ng Akay ni Sol. Maraming maraming salamat.
At syempre, sa mga nanonood, patuloy na sumusubaybay sa ating akay YouTube channel, Chef, no?
Yes, Kuya Dex. Facebook, YouTube, TikTok, and Instagram.
Instagram. Yun. Ngayon, ha? Dahil napapanood nyo rin po ang mga ginagawa nating episodes, no? Kasama ng buong pamilya ng Akay ni Sol, no? Siyempre, food tourism and adventure, at even dun sa side nila Big Boy Eric, Chef, na ni Kuya Ching, yan, ha? Makakasama natin yan, siyempre. Wow. Ano pa nga ba? <laughs> Offline na lang natin to tirahin, yung natitira dito. Maraming salamat. Mabuhay po kayong lahat. Sana nagustuhan nyo itong cooking episode natin for today, no? Ako po ang inyong lingkod, si Kuya Dex, kasama si Ayan, no?
Chef PJ.
Sarap. Lemon garlic butter sauce with big crabs.
Yes.
Pagmamahal para sa inyong lahat. Bye-bye!